Hello, madlang people!
Ladies and gentlemen.
So, Jaxtasy Reaction T V. Paki-like, follow, subscribe ang atong channel, ang atong page sa Facebook and YouTube. Ayan po, marami pong salamat, daghang salamat sa inyo. So, ang atong tanawon dinhi ug hatagan nato og reaction is about atong video. Nakabalo ko, nakakita na mo pod mo. Kadtong nangawat daw sa seven eleven, nagigukod, unya naapsan, unya gi-headlock. Oo. You heard it right, gi-headlock. So, bago nato hisgutan ng istorya na, daghan kayo ni ani og iba't ibang mga komento na ay uban ni sulti na wala kay karapatan na imong inanaon bisan kawatan na siya. Naapoy ni uban ni sulti deserve. Pero ato sang i-confirm kay naa man joy ni gawas na post na kadtong gi-headlock na nadakpan na kawatan is nabdeds. So dili sa tamo sulti ana no kung unsa ba joy kuan. So ato sa nang i-confirm, pero tan-awan ninyo niya video kay about atong istoryahan is about atong insidente na nahitabo, kung tama ba ang gibuhat sa kadtong nakadakop sa kawatan or mali. Di ba? Kay klase-klase man ta og mga opinyon, mga komento, mao nang ako pod akong ihatag ang akong patas na reaksyon ug akong opinyon kung sa ako ah unsay akong masulti about ane. Pero disclaimer, tanan ako gisulti dinhi is well, dili man ta parehas og gihuna-huna, di ba? So naay uban siguro dili madawat ang akong opinion, suggestion or reaction. So pasensya na mo daan. So kining akong gipangsulti dinhi is based on my own opinion, suggestion o reaction kung unsa akong pagtan-aw about aning video. So alright, so bago ang lahat guys, intro muna tayo. Let's go! Alright guys, so dili na nato ni dugayon, ato nang tan-awon ang video ug hatagan nato og reaction. So sa kanina video guys, dito na ni sa portion na uh, nadakop na niya tong uh, allegedly na gikawatan daw siya. So, tanaw na tong video, let's play. So, ah, dinhi na nimo makita na nadakop na niya. O, di ba? O, tapos gi-action na niya og headlock. Ah, nicklock. Nicklock ni kay dili man ni head. O, di ba? O diya ginicklock na niya. So, Wala ta kasayo dinhi kay makita nimo ning ah, nagdakop sa kawatan na murag gigil jud kay siya, murag suko jud kay siya, di ba? Makita jud nimo, di ba? Kita jud mo na murag suko jud kay siya sa kawatan. So wala ta kasayo dinhi kung unsa ka kusog ang gigamit sa pag murag pagluok ba, di ba? Di ba murag giniklak niya ni? O dili man nato ni matawag og hidlak kay kung hidlak dili man ni ulo na portion, dinhi mang ulo di, tapos sa liog man siya na portion na iyang gikuan, di ba? So wa ta kabalo kung unsa ka kusog ng iyang pag-press, di ba? Pag-press niya sa iyang braso diya. Remember, liog nato ni guys. Pag kaning liog nato nakusgan ni og press gani, oh, kay atong liog totally dili jud ni siya ingon na naay muscle. Oh, kanina portion sa atong liog wala nay muscle, nay muscle ani pero dili jud siya ingon na katong mapagahi nimo ni, di ba? So isa ni sa mga li, ah, kaning liog na portion, isa ni sa mga patyananan jud sa ah, mga tao. Liog kay humok, medyo humok man natong dinhi. Tapos importante na atong liog kay kung malaka ni atong liog, mabara ang atong ginhawa diha, di na ta ka ginhawa. Bisan pag mag nganga ka, di ba? Mo ginhawa ta. Dinhi man jud sa kuan kaning ilong. Pero nausay na mo ginhawa ta ba. Pero pag mahit mabara ni imong liog, iduot ni imong liog og kuan, luok sa ilong dili ka kaginawa, bisan pag sa baba po di po ka kaginawa kay wala man kay makuha tanan. So wa ta kabalo dinhi kay makita nimo diha sa video, kung mapansin nimo, gigil jud tong nidakop sa kawatan. So wala ta kasayod kung unsa ka kusog na puwersa ang iyang gihimo sa pagluok aning kawatan sa liog. Di ba? Wa ta kabalo basin na kusgan jud yung maayo ni. Ug mapansin pod nimo dinhi, tanawa ha, mapansin nimo sa video na daghan ni serbato na mga tao. Kay nahitabo lagi ni siya sa publiko na lugar. So daghan kay nagserbato na but pasabot sa mga tao na nakakita, ayaw na palabi, eh, tama na, tama na, tama na, di ba? O, di ba grabe serbato nila. Then mo na iyang gibuhian diha, tanawa din nila pita o pagbuhi niya, o wala na. Murag ang naininsulti nila, kuyapan na daw. Pero naatay na kita na post na sama ni nagpost na na napatay daw to. Nagipangita na daw sa pulis tong nagluok sa allegedly kawatan. Kaya wala pa man ta kasayod kung nangawat ba jud siya. Kaya nga ato lang nakita sa video is gigukod ning laki.
Then naay naka video na uh, tao pero dili dili siya involved sa katong uh, dili siya related sa nakadakop. Kumbaga kuan lang kanang kabalo na ka sa mga tao karon na pag naay medyo kay nainala mga insidente magkamera dayon, di ba? So mo na iyang nakuanan na gibidyohan niya ni, then ang gisulti aning laki nangawat daw. Pero wa ta kasayod kung tinuod ba jud na nangawat. Kay wa pa man ta kabalo sa istorya jud. Ang ato nakita is video lang naman. Tapos di man pud ta pwede na motuo din ta ditso na kawatan din na siya kay sa gisulti lang sa lalaki na nangawat ni. So but pasabot para walay walay mag-apil-apil, ah, kawatan ni na di ay. So wala na mo kag mo apil, di ba? Mo man po na uban style guys. Oh, mo nang kamo dapat aware jud mo sa palibot. Ibali makakita mo ani na nay mo ingon na, uy, ayaw na na brad. Ay nangawat ni, nangawat ni. Then inyong pangutanon, unsa may gikawatan na dai mo ha? Asa man ka gikawatan? Kay at least aware ka. At least isure sa nimo kung tinuod ba jud. Then ingnon to nimo tong iyang gi, gi ingna nakawatan na nangawat ba jud ka? Tugag tinuod.
What?
Then kung moingon na eh, kung moingon na siyempre ang kawatan usay di man jud na mutug-an din dito, pero pag magets nimo na ah kawatan jud ni. Okay naman po yung uban pod na lahi og kuan, lahi og kaso. Bisan wala nangawat, tungod lang na nasuko lang siguro, then gusto na walay makisawsaw, walay makialam sa iyang buhaton sa tao, ingnon lang na niya, sagday ko niyo kay kawatan ni, nadakpan ko ni. Pero mo nang pangutan-on di dayon ninyo tong uh, nidakop o kato pong gidakop na giingnag kawatan. Kay para ma-sure jud ninyo. Kay nay uban na dili day lahi day ang kaso, di ba? So mo na iyang iyan ang gihigda diha na nahimatay sa daw na, pero mo lagi to na kani sama ni na post oh. Na namatay lagi daw, gipangita na daw pulis to karon. Alright. So dinhi na ta sa portion na atong hatagan og opinion o akong pananaw ani kung unsa akong ikasulti. Let's go. So, well, para sa ko ano, dili jud ko pabor sa mga kawatan. Number one is kalaban jud nako ang mga kawatan. Og Kalaban jud nako pod sila kay number one, ang akong trabaho is security. So, bilang isa ka security is among gidipinsahan among establishment or among gibantayan na properties para sa mga kawatan. So mao nang mao na among trabaho as security para magbantay sa establishment, sa mga properties na among gibantayan na dili makawatan. So dili jud ko uyon sa kawatan. Ato nang klarohon, dili og dili ko uyon anang mga kawatan. Never kong ni idol og kawatan except sa Kingkoy na salida na si Lupin the Third.
What?
<laughs> Pero joke ra to. Uh, joke aside lang na. So, moving forward ta, ang ako'y kasultian eh, tana ang gibuhat na lang unta nakadakop sa kawatan kung kawatan ba jud to. So, kung ako sa imuha katong nakadakop sa allegedly kawatan daw, is kung nadakpan man gayud nimo, pwede ra man nimo patagamon, pwede ra nato pasakitan. Na kanang mapasakitan nato na dili pod nato mapatay. Kanang sakto-sakto lang na dili pod ingon na dili siya masakitan, kundi sakto-sakto lang pod na maantos ra pod niya, di ba? Sama nang imong sumbagon, sipaon, medyo kulatahon lang nimo gamay na imo pong bana-banaon na kining tawhana is maantos lang pod ang kasakit na imong gihatag sa iyaha na dili nimo mapasubrahan. Kumbaga, di okay rang manggigil, pwede nimo bagon, bang, then sipaon, pero dito lang sa mga portion na medyo dili siya critical. Di ba? Para sana imong imong sipaon sa braso. Oh. Ayaw sa itlog sipaa kay kung sipaon nimo sa itlog, critical na diya. Basin di lang makuya pa na, basin mapatay. Di ba? Sumbagon nimo sa nawong, dughan, tiyan, okay ka na. Pero mo lagi akong gingon na imo lang untang gipatagam. Sa iya man yung gibuhat din eh, wala lagi niya gisumbag. Di ba? Wala niya gisumbag, wala niya gisipa. Pero ang iyang gibuhat kaning nakadakop sa kawatan is iya naman nung giluok. So wala ta kasayod kung unsa ka kusog ang iyang gigamit diha na force sa pagluok sa kawatan or kana na tao na allegedly kawatan daw. Wa ta kasayod kung unsa ka kusog ang iyang pagluok ana. Kay ngano nakuyapan man diha. Then naa din tayo mga balita na nakita na mga post na kadto daw giluok daw na kawatan, namatay daw to. Di ba? So basin ang dahilan ani allegedly namatay tong kawatan na giluok Gina-hospital siguro din, wala naka survive, namatay tungod atong gibuhat sa iya na giluok siya. Di ba? Basin na na siya gibati daan, then basin luya na iyang lawas daan, then uh, desperado siya, wala siya kwarta, mao tong nangawat siya kay tungod emergency pod nagamitan niya, then mao na na giana siya, wa siya kusog antod mao po iyang gikamatyan. So wa ta kabalo, basin naa gibati daan. So para sa kuha, okay ra man patagamon, pwede ra pod nimo sampal-sampalo nimo. O kana okay kay na siya. Na anaw nimo ba? Ikaw ba? Pang! Ako nangawat man ka, pang! Pang! Sampal ang gamita dinhi. Mm. Mas lami pa na siya feeling kontra sa sumbag. Kibali, kumbaga naa kay murag patagamon, mas lami gamiton ang sampal kontra sa sumbag. Oh. Pero kanang sampal, kana mubati jud sila sakit ana kay hapdos mo na kadugayan. Ah. Og sakit jud po ng sampal kay ang impact ana sa sampal, di ba? Na anaw nimo pang ah. Di ba makapang-ana lagi jud na siya mo. Makapamalikas pa na. Kontra sa sumbag, medyo muutong-utong lang na, utong, utong, antos na na. Kaya ang sumbag man jud medyo bunog siya. Oh, sakit siya pero murag pwede ra nimo mautong. Ang sampal, di nimo pwede siya, di nimo siya kaya mautong, di nimo siya pwede iutong. Kay mabati man jud nimo siya ditso. Dili pa sa sumbag ba na pag sumbagon ka pag pwede ra ka mautong, then inahinay nimo release ang imong utong para medyo dili kay sakit imong bation, di ba? Mao man na ano sumbagon pag pag sumbag utong ka daan, pag sumbag then inahinay nimo buhi release imong kuan nimo utong nimo, then mao dito na murag hinay na lang ang impact. Pero kanang sampal, di na nimo pwede iutong kay ditso ang ang sakit ang ma-feel nimo na direct na ditso. Usay sa utok pa jud na ditso mo direct sakit. <laughs> So mo to akong opinion guys, no, medyo napasubraan lang jud, so wa ta kabalo basin nakusgan ka. Wala lagi gisumbag, wala gisipa, wala gisampal, pero giluok sa liog o base nasubraan og kusog og pagluok mo tong didli pang didli biya ning liog, luokon ka sa liog, critical na siya. Kay kanang luokon ka sa liog, makapatay jud na siya. Mao na siya mao na siya kuan. Mao na siya isa na way na pagpatay sa tao kanang luokon. Na wala kay gigamit na kutsilyo, wala kay gigamit na uh, mga hait, wala kay gigamit tanan kundi ay imong gigamit is kamot ra. Then imo rang liugon, taas kay tsansa na mapatay nimo ang tao. Kay tungod dili na siya kaginawa.
So, mao to akong opinion, mao to akong pananaw ana, mao to akong masulti ana. So, lahi-lahi man ta ninyo og opinion, so disclaimer lang daan. So kung di man kay mo pabor sa kuang gisulti dinhi, wa na ko'y mahimo ana kay mao man na akong re- reaction nako. So, mao ra to, guys. So, tama na ka dinhi ang video, then tana atong kainit sa ulo, atong kumahimo maghuna-huna ta perminti sa atong gibuhat na una-unaon sa nato adisir nato buhaton kung naa bay consequence ng anang butanga. Dili ta magpadalos-dalos na nandayon og kasuko kay kung magpadala ta sa atong emosyon, magpadala sa ta sa atong kasuko, mabuhat jud nato ang tanan na dili nato kayang buhaton sa normal ta na wa ta nasuko. Then pag human ka ba ana, adisi ra din ta magmahay pag mahuwasan na ta sa atong kasuko. So mao ra to, guys. So kung kung, kung kinsa man tong gusto mag pa-shout out, uh, kung kinsa tong gusto magpa-shout out, uh, comment lang mo sa kanina video. Akong gi, kanina video karon. Comment lang mo dinhi na magpa-shout out mo para sa next nato na himuon na reaction video is dito na muna ko i-shout out. So ayan. So tama na ta dinhi, guys. So maraming salamat sa pagtan-aw sa akong uh, video. So ayaw kalimot, paki-like, share atong video kung giganahan ka, then paki-follow na lang po pag akong page o paki-subscribe ang akong YouTube. Same name lang, G- Jaxtasi Reaction T V. So ayan po, marami pong salamat. Kita-kits po sa another video na bigyan natin ng reaction. Bye-bye!